Paano naging pinuno ng simbahan ang isang dating janitor at bouncer? At bakit siya at hindi ang makapangyarihan ang pinili ng Diyos? Ito ang kanyang kwento.
Mula sa puso ng Buenos Aires, isang batang tahimik na namumuhay at tagawalis ng sahig ng simbahan. Ang hindi inaasahan, naging tanyag na leader sa buong mundo. Ang batang ito ay si Jorge Mario Bergoglio, ang isang araw ay aakyat sa pinakabanal na trono ng pananampalataya. Hindi dahil sa paghangad niya rito, hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa pagsagot niya sa isang boses, isang tawag na napakalalim, na hindi lang nagbago ng kanyang buhay, kundi pati ang hinaharap ng Simbahang Katolika. Hindi lang ng isang papa, kundi ng isang rebolusyong isinilang sa kababaang loob. Si Jorge Mario Bergoglio ay isinilang noong Disyembre labing pito, isang libo siyam na raan tatlumpu't anim sa lungsod ng Buenos Aires, Argentina. Ang kanyang ama, si Mario, ay isang accountant na nagtatrabaho sa riles ng tren. Ang kanyang ina, si Regina, ay isang simpleng may bahay, matatag, tahimik, na nagtaguyod sa limang anak sa gitna ng hirap. Sa isang payak na tahanan, sa ilalim ng makapal, may mga araw na ang tanging musika sa kanilang bahay ay ang huni ng radyo ng kanyang ama at ang mga halakhak ng magkakapatid habang naglalaro sa lupa. Hindi marangya ang kanilang buhay. Bilang binata, nagtapos si Jorge bilang isang chemical technician. Hindi agad siya naging seminarista. Nagtrabaho muna siya bilang isang janitor at minsan ay naging bouncer sa isang bar, buhay na malayo sa altar. Siya ay nagbabasa sa ilalim ng malamlam na ilaw. Mga kwento ng mga banal na yumakap sa pagdurusa. Mga kwento ng pag-ibig na hindi natatakot. Sa edad na dalawamput isa, isang trahedya ang dumating. Isang matinding impeksyon sa baga ang muntik pumatay sa kanya. Kailangan tanggalin ang bahagi ng kanyang baga. Bawat hininga ay laban para mabuhay. At doon, sa gitna ng kahinaan, hindi sa lakas. Sa gitna ng pagsuko, hindi ng ambisyon. Niyakap siya ng Diyos. Ikinuwento ni Bergoglio na naramdaman niya ang isang presensya na sobrang lapit, sobrang malakas, na winasak ang lahat ng kanyang dating plano. Walang kulog, walang mga anghel na bumaba, kundi isang bulong, ang buhay mo ay hindi na sayo, halika, sumunod ka sa akin. Habang gumagaling, naglaban sa kanyang puso ang dalawang mundo.
Kaya ba niyang isuko ang lahat? Ang kanyang mga pangarap? Ang pag-asang magkaroon ng pamilya? Pero sa bawat pagtanggi niya, lalo lamang lumalakas ang tinig ng Diyos. Halika, ialay mo ang iyong buhay para mabuhay ang iba. Sa isang maliit at payak na simbahan sa Buenos Aires, lumuhod si Jorge. At sa nanginginig na tinig ay sumagot, "Narito ako, Panginoon, isugo mo ako." Mula noon, hindi na siya naging katulad ng dati. Hindi na siya basta batang lalaki ng Flores. Siya na ang lalaking itinakda ng Diyos upang balang araw ay tumindig sa harap ng Vatican, umabot sa puso ng milyon-milyon at yakapin ang sugat ng mundo. Pinili niyang pumasok sa kapisanan ni Jesus o tinatawag na Heswita. Isang buhay ng disiplina, kahirapan at matinding pag-aaral. Mabilis siyang napansin at noong isang libo siyam na raan animnapu't siyam, siya ay naordinahan, dala ang isang mapanganib at maganda ring paniniwala na ang Diyos ay hindi matatagpuan sa palasyo, kundi sa kahirapan. Ngunit nagdurugo ang Argentina. Sumiklab ang Dirty War, isang panahon kung kailan ang katotohanan ay may katumbas na kamatayan. Nawawala ang mga pari. Tinutorture ang mga rebelde. Si Father Bergoglio, sa edad na tatlumpu't anim, ang naging pinuno ng mga Heswita sa Argentina. May mga nagsabing tahimik siyang nanood, ngunit sa dilim, umusbong ang totoong kwento. Tinulungan niyang makatakas ang mga inuusig. Nagpeke siya ng mga dokumento. Humarap siya sa mga general. Dala lang ay panalangin. Hindi niya ipinagmalaki ang ginawa. Pinili niya ang paniniwala. Ang gawa, hindi salita, ang may tunay na bigat. Dumaan ang mga dekada. Si Jorge ay hindi naghangad ng kapangyarihan. Sa halip, lalo pa siyang nilubog sa paglilingkod. Bilang arsobispo ng Buenos Aires, tumanggi siya sa palasyo ng obispo. Namuhay siya sa maliit na apartment. Siya mismo ang nagluluto, sumasakay ng pampublikong bus. Hindi lang siya lumapit sa mahihirap, naging isa siya sa kanila. Ngunit ang mga tahimik na rebolusyon ay umaakit ng mga kaaway. Tinawag siyang mapanganib ng ilan. Ipinagtabuyan siya ng mga politiko, pero hindi siya umatras. Tahimik siyang nagpatuloy. Patuloy na nakikinig.
Dumating ang taon, dalawang libo't labintatlo. Nagbitiw si Pope Benedict ikalabing-anim. Isang pagyanig na hindi inaasahan. Ang simbahan ay sugatan, puno ng iskandalo, at naghahanap ng pag-asa. Nagtipon ang mga kardinal sa ilalim ng kisame ni Michelangelo. Ang mga paborito ay mga makapangyarihan, magagaling, makikinang. Ngunit ang mga boto, palihim na dumadaloy, papunta sa isang simpleng lalaki mula sa timog ng mundo. Nang mabanggit ang pangalang Francisco, nang umakyat ang puting usok, tumigil ang mundo. Hindi isang prinsipe, hindi isang politiko, isang pastol. Mula pa lamang sa simula, sinira ni Pope Francis ang mga inaasahan. Isinuot niya ang pinakasimpleng kasuotan. Binayaran niya ang sarili niyang hotel bill. Lumipat siya sa isang maliit na guest house. Tumatawag siya sa mga nag-iisa. Yumakap siya sa mga deformado. Tinanggap niya ang mga nakalimutan ng mundo. Hindi niya piniling maging hari. Pinili niyang maging pastol. Tinawag niya ang simbahan na maging isang ospital sa gitna ng labanan, hindi isang kastilyo ng mga banal. Nagbabala siya, ang simbahang masyadong nakatuon sa mga patakaran ay mauupos sa lamig. Dapat tayong maging simbahan ng awa. Ngunit may presyo ang awa. Inakusahan siya ng mga konserbatibo na nagtraidor sa tradisyon. Nainip ang mga liberal na humihiling ng mas mabilis na pagbabago at palaging bumabalik ang madilim na anino ng sexual abuse scandal. Humarap siya sa mga biktima, umiyak kasama nila, humingi ng tawad, at sinimulan ang mga reforma. Alam niyang hindi sapat, pero nanindigan siya. Mas mabuti ang sugatan na nagpapagaling kaysa sa sugat na tinatakpan. Sa labas ng simbahan, nagliliyab ang mundo. Noong panahon ng COVID nineteen, isang maulan na araw, mag-isa siyang nanalangin at naglakad sa plaza ng Saint Peter. Ang kanyang tinig ay lumipad sa katahimikan. Tayo ay mahina, pero kung sama-sama, tayo ay matatag. Noong dalawang libo dalawampu't dalawa, nang salakayin ng Russia ang Ukraine, kinondena niya ito bilang kabaliwan at kasamaan. Inalay niya sa Inmaculada Corazon ni Maria ang parehong Russia at Ukraine. Humihingi ng himala ng kapayapaan. Nang sumiklab muli ang digmaan sa Israel at Gaza, pinuna niya ang mga bansang kasali at nais nito ipahinto. Umiiyak siya para sa bawat inosenteng buhay na nawala mula sa pagbomba mula sa dalawang panig, anuman ang bandilang iwinawagayway.
Ngunit kahit ang pinakamatibay na katawan ay napapagod. Pinagdaanan niya ang sciatica, bali sa tuhod, at matitinding komplikasyon sa bituka. Minsan kailangan niya ng wheelchair. Minsan bawat hakbang ay kirot. Ngunit hindi niya kailanman inisip ang pagbibitiw. Sabi niya, hindi iniiwan ng pastol ang kanyang kawan kapag dumarating ang mga lobo. Sa kanyang mga huling buwan, lalong lumala ang mga impeksyon. Alam niya, malapit na ang wakas. At tulad ng dati, hindi niya ito hinarap sa takot, kundi sa kapayapaan. Noong gabi ng Abril dalawa, dalawang libo dalawampu't lima, sa gitna ng panalangin at awit, payapa siyang pumikit. Ang kanyang huling bulong, huwag kayong matakot, patawarin ang lahat, yakapin ang pag-ibig. Kapag inalala natin si Jorge Mario Bergoglio, hindi natin bibilangin ang kanyang mga titulo. Alalahanin natin ang batang lalaki na nakarinig ng isang bulong at sumagot. Alalahanin natin ang pastol na hindi iniwan ang kanyang kawan kahit siya'y halos di na makalakad. Alalahanin natin, ang tunay na kadakilaan ay hindi itinatayo sa mga korona, kundi inuukit sa mga pusong binuksan ng awa. Maraming salamat, Pope Francis. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe.